Ayan guys, hi! Welcome to my YouTube channel. Nagbabalik tayo sa topic ng sari-sari store guys. So ang topic natin for today's video ay nakalista sa aking booklet guys. So wait lang. More on topic tayo about sari-sari store. Nagbabalik nga ako guys para magbigay sa inyo ng advice about sa negosyo nating sari-sari store. So ito na nga guys. So ito guys, yung topic natin is kapag nagnenegosyo ka, malalaman mo yung tamang halaga ng pera, bakit hindi agad-agad nilalabas, bagkus pinag-iisipang mabuti. So ayun na nga guys, no? Kaya ko naman nasabi tong topic na to, ay ang ingay-ingay naman talaga dito. So nasa labas tayo ng tindahan guys. So maliit, oh my God, wait. Di ba nga guys, kahit anong tagal natin sa pagbe-business, malaking puhunan, maliit na puhunan, bakit hindi natin mapa-improve talaga ng consistency yung ating tindahan or negosyo dahil hindi nila inaalam ito. Ano nga ba ito? Dahil hindi nila inaalam yung kinikita ng negosyo, no? Ayun yung parang sa akin yung dahilan kung bakit hindi sila tumatagal sa business or wala silang kaalaman. Oh my God. Ay! Motor dito guys, tingnan nyo guys, oh. Kumikintab-kintab na naman yung mukha ko guys. So ayun na nga guys, dapat inaalam natin yung kinikita ng sari-sari store natin. Kasi ang tunay na negosyante para sa akin guys ha, maliit o malaking puhunan, no? Kaya niya itong mapa-improve kahit sa maliit lang na puhunan guys. Dapat inaalam mo talaga yung kinikita ng tindahan mo, no? Kasi tignan mo nga, meron napakatagal na nila nagbebenta. Kunyari balot, mga ganito, ganyan, ganyan. Mga palamig, ang tagal-tagal nila nagbebenta. Pero saan napupunta yon, no? Or kung may utang ka. Kasi kapag may utang ka guys, eto sa totoo lang, halos dun mo na binabayad yung kinikita mo. So, kumbaga, mas maganda talaga yung sarili mong puhunan sa iyong sari-sari store guys. Pero kung kaya naman ang kapasidad ng tindahan mo umutang, pwedeng-pwede rin naman. So anong point natin dito, tayo mga negosyante? Kasi tayo mga negosyante guys, hindi tayo basta-basta agad naglalabas ng pera. Bakit kamo? Kasi pag tunay na negosyante ka, yung kinikita mo lang yung babudgetin mo, no? I mean, yung kinikita mo lang yung babudgetin mo. Bakit? Kasi kapag nawalan ka ng pondo sa tindahan mo, paano ka pa makakapagbigay? Paano ka pa makakapag Likom, no? Ibig sabihin ng likom, makakapag-ipon ng paninda pa uli. So, ganun yung guys. Dapat inaalam natin yung ating kinikita. Kaya nga ako guys, talagang may record ako guys. Consistent yan. Papakita ko sa inyo yung record ko guys. Wait lang, dyan lang. Para hindi naman modus-modus, di ba? Ang ganda talaga guys nung nabili kong sabon. Ito, papakita ko rin sa inyo yung sabon, yung secret ko sa mukha ko guys. Tsaka trending to sa ano, commercial muna. Trending to sa TikTok. Wait lang guys, papakita ko ng bahay. Papakita ko lang sa inyo. Syempre, dapat i-share natin yung mga ano, pampa-blooming tips. Ayan guys, oh. Sa halagang 179 guys. Ayan. Ayan, 179. Meron ka ng sabon. Yung sabon niya, ang ganda guys talaga sa ano, sa balat. Kakaloka. Ito oh. Ang ginawa ko, ang diskarte ko guys. Ayan. Pinagkakat-kat ko siya. Ayan. Tapos ano siya, para siyang ano, madulas-dulas sa mukha. Tapos di ka na kailangan gumamit ng Rejuve pa. Mas effective siya. Yan. So kung sino man nakikita ko sa personal, o diba? Makita nyo kumikintab-kintab yung ganito ko. Yan. So balik na tayo sa topic. Tara na. 179 yun sa TikTok guys. Yun na nga guys. Consistent talaga ako nagre-record ng aking mga sales, expenses, ganon ang diskarte ni Madam. Ayan yun, simula January, ayan o, February. Para alam nyo lang guys, oo. March, may GCash pa yan. Ayan. April. Consistent yan guys, April, May. Kasi hindi talaga, titigil ka talaga sa pagsasari-sari store guys kapag hindi mo alam yung kinikita mo guys. Ayun yung rason nun, no? Kuha ka lang ng kuha, no? Paano na? Pag kuha ka ng kuha, hindi mo na detect, no? Parang baliwala yung negosyo mo guys kapag hindi mo alam yung kinikita ng tindahan mo or ng business mo. July, August, oh, September. Oh, ngayon, September ngayon, oh, di ba? So ayun guys. Guys, kapag hindi mo kasi inaalam yung kinikita mo, bali wala lahat ng pagod mo ng kahit ng ilang taon, no? Ayun yun. Advice ko lang naman to kasi bilang isang negosyante na 8 years na sa pagninegosyo, alam nyo ba yung negosyo? Ups and down din talaga guys. At lagi nyo tatandaan guys, ang negosyo, hindi talaga siya exactly, no? Exactly na magiging good. Minsan kasi magiging bad din siya, 'di ba? Sa mga ginagawa rin talaga natin guys. So ayun yung lesson dito guys, no? Hindi ka basta-basta naglalabas ng pera kapag nagbe-business ka. Kung tunay kang negosyante guys ha, kasi Ang gagawin pa ng mga negosyante na yun, pag-iisipan nila kung ano lang yung mabibigay nila, no? Kasi mahalaga sa kanila ang pera. Kasi nga, bakit mahalaga to guys? Kasi parang gasolina sa amin to eh. Hindi kami makakapagtinda kung wala talagang pera. Ibig ko sabihin, syempre, di ba guys, kapag wala kang pera, di ba, ang hirap din talaga. So kami, gumagawa rin kami ng paraan para magkapera bilang isang negosyante kasi, no, magaling yan magkalkula. Ibig sabihin ng kalkula, calculate talaga ng pera. So binabudget nila yan, hindi sila kuripot guys, ha, tandaan nyo. Ang mga negosyante guys, pinapahalagahan nila yung pera nila kasi binabudget nila yan guys. Mahirap talagang kumita ng pera sa ngayon guys. Kaya kami, papiso-piso, dos-dos yung tubo, pinagtsatsagaan namin guys, no? Kasi may nakikita kaming kahit piso, dos, may nakita kami kahit papano sa isang araw, may kinikita guys. So ganun. Kaya ako guys, nagtatala ako para maboost pa rin yung aking pakiramdam, no? Para magpatuloy pa rin ako sa pagtitinda. Ayun yung lesson dito sa pagsasari-sari store guys, no? Wag na wag kang papasok sa negosyo na gusto mo lang, no? Dapat inaalam mo yung kinikita mo kasi baliwala lahat lang, baliwala lahat ng yan guys. Sinasabi ko sa inyo, kapag hindi mo alam yung labas-pasok ng pera mo, dapat kailangan meron kang record booklet guys. Ang pinakamahalaga talaga sa tindahan, no? So sasabihin niya iba, eh kami naman ano eh, pero para sa akin ito yon. Kasi magpapagod ka ng magpapagod guys kapag hindi mo ginamitan ng utak ang pagninegosyo mo. Pag hindi ka nagkalkula, pag hindi ka nagbilang. Kaya nga business yan, pera yan, dapat bilangin talaga guys. At ilista mo, no? Kung kaya mo. Hindi ko naman sinasabi na magaling ka sa pag-accounting, nag-accountant ka, pero napakadali niyan guys. Kung paano mo gagawin guys, dapat inaalam mo yung kinita. Ang kinita ng tindahan mo, ito yung parang bawat isang produkto, kunyari, ang puhunan niya 5 piso, yung dos ang tutubuin mo doon, ayun yung ipon-ipunin mo. Kumbaga sa load, kung ang tubo mo is 5 pesos, ipunin mo yun, no? Sa isang buwan, magkakaroon ka ng, o, diba, pambayad mo rin ng kuryente yun. So, ganun lang guys. Sana guys, may naintindihan kayo sa akin. Sana guys, ay, may ipis. Sana guys, may naintindihan kayo sa vlog ko guys ha. Yung pagninegosyo, hindi basta-basta ka nagnenegosyo, pag-iisipan mo yan. Dapat alam mo yung kinikita mo kasi mamaya, pinakukuha mo, naubos mo na pala yung pangpuhunan mo, unti-unti mo naubos, di ba? Nga nga talaga. At ang advice ko rin, mas maganda, nasa maliit na puhunan ka lang muna mag-start kung hindi mo pa alam yung negosyo mo, no? So hanggang dito na lang guys, ito po si Madam Duday, ang Super Box ng Bayan. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Bye bye guys, thank you for watching.